Buenos noches, damas y caballeros. It seems not even a four-star ba si General Marbil? Not even a four-star can escape the lashes of Undersecretary Claire Castro. <laughs> General Marbil now includes is now part of the increasing number of people getting lashes or getting hit by the real talk of Undersecretary <laughs> Claire Castro. Una, siyempre, na ang unang nakatikim ng latigo ni Claire ay si mag-amang former President Duterte and Davao City Mayor Baste. And today rin si Sara Duterte. At in a move that is I find very very admirable, ha? Kung kanina medyo may mga sinasabi si Claire na hindi tayo sang-ayon, hindi natin sinusuporta. Pero this time 101%, kung pwede 1,000% suportado ako sa sinabi ni Claire ukol dyan sa problema ng pang-aabuso sa bus lane sa EDSA. Kasi medyo may tendency pala ito si Marbil na maging abusado. Sayang kasi na-extend pa naman ng term nito ni President Bongbong Marcos, pa-retire na sana ito eh. Eh kung ganyan, dapat talaga, Mr. President, ipa-retire nyo na to. Hindi masisira. Masisira ang gobyerno nyo, Mr. President, kung ganyan kaabusado, kung sa bus lane policy lang hindi niya kaya sundin, eh ano pa kaya mga batas ng bansa na hindi niya sinusundin? Ha? Ano pa kayang katiwalian? Ano pa kaya mga legal shortcuts na ginagawa niya? Kaya buti na buti na lang sa'yo, General, na real talk ka ng isang lawyer na may kwan rin, may sabi ng mga kwan, mga Mexicano, ha, cojones, balls of steel, <laughs> cojones. So ito kasi si Marbil, ang problema dito, Siguro nakita nyo na yung kontrobersya na nahuli yung convoy of vehicles na ginagamit yung EDSA bus lane. Ang problema kasi, ayaw, nung tinanong kung sino nakasakay, mga senior officials daw, ayaw i-reveal nitong si Marbil at jinustify pa niya yung action nila. So kaya ako mismo, ang suspecha ko, si Marbil mismo ang nakasakay doon. Si Marbil mismo at nang utos na, sige, dumaan kayo dyan, nagmamadali tayo. Kasi kung ganyan tayo, tulad yung sinasabi ni the late Manila Mayor Alfredo Lim, ha? Kung yung batas ay na-apply lang sa atin mga mahirap, sa atin mga ordinaryong tao, eh di wag na lang natin implement ng batas. Sabi pa ni Mayor Lim, the law must apply to all. <laughs> Otherwise, none at all. <laughs> Tama rin naman. Kahit grammatically funny, pero tama rin naman, may punto. May tama si the late Mayor Lim. Eh ito kasi mga tao tulad ni Marbil, ang akala above the law sila. Yan ang problema. Kaya na real talk ka. First time sa Marcos administration na may member, top official ng Marcos administration ang naupakan mismo ng isang lady undersecretary. <laughs> Buti nga sa'yo. Buti nga sa'yo, General. You deserve that. You deserve that. Kasi ang problema dito kay General Rommel Marbil, akala ko pa naman matino ito, ha? Nung sa interview, nung tinanong siya, sino ba yung mga opisyalis na ginagamit nitong controversial bus lane? Sabi niya, hindi daw niya pwede sabihin kung sino ang nakasakay dito. Sabi niya, "I will not say because the plate number was already revealed. I just told our police officers that if they get caught there, we have to respect the traffic enforcers. Let's give them the ticket for the emergency." So, kumbaga, kung ayaw daw niya ibigay yung pangalan kasi daw meron daw ito security concerns at kung mahuli daw, patiketan na lang. Ang problema, kung patiketan nila ang government vehicle, ang magbabayad yan, gobyerno rin. So ibig sabihin, ang gusto ni Marbil, sige, mag-unli daan kayo dyan sa kwan, mag-unli daan kayo dyan sa bus lane sa EDSA, basta lang patiketan nyo, bahala na ang taong bayan magbabayad. Ibig sabihin, dahil tamad sila, gumising ng maaga, tamad sila, ayaw, and feeling entitled sila, ayaw sila dumaan sa traffic, gusto nila parati dyan sa bus lane, Every time na dadaan sila dyan at titiketan sila at 5,000 ang penalty dyan, every time dadaan sila, magbabayad sila ng 5,000. Tayo, i-charge nila sa atin, sa taong bayan. 5,000 kada daan. Eh kung twice a day sila dadaan dyan, pabalik at pauwi si Marbil. O si kung marami pa siyang ibang meeting, yan rin ang ginagamit niya. Eh abot ng mga 20 to 30,000 ang ticket niya dyan. And that is the height of insensitivity sa mahirap na Pilipino. At the height of insensitivity yan. Napakawalang hiya nyo talaga. Bagal lang, bawal lang magmura dito, pero yun na lang masabi ko, napaka-insensitibo nyo sa paghihirap ng taong bayan. 5,000 is 5,000. O sabi pa niya, wag na daw awayin, basta lang patiketan. Ganon eh, ganon sila kasi tayo ang magbabayad sa ticket nila. Sabi niya, because it's an emergency, you have to protect the people using the lane. As I said, if they're using blinker, it's because they're in a hurry. So, okay lang daw, ha? Hindi daw niya ibigay yung pangalan kasi nagmamadali daw sa meeting. Nagmamadali sa meeting. Nung binasa ko pa lang ito kahapon, kasi nangyari ito the other day, sabi ko, mali-mali itong reasoning ni Marbil. Maling-mali, abusado talaga na ayaw niya ibigay yung identity ng mga tao. Ha? At kung gumagamit daw ng blinker, dahil nagmamadali. Bakit? Ako rin nagmamadali eh. Kung dumadaan ako dyan sa EDSA, nagmamadali rin ako. Gusto ko rin umuwi ng bahay. Lalo na kung nanggaling ako sa airport. Galing ako sa mga trips ko at pagod ako o may meeting ako. Ha? Sabi pa niya na, sige daw, talk to the traffic officers with courtesy, pero wag ibigay yung identity. Eh, siyempre, mga abuso ng mga abuso lang ito. So, sa tingin ko, siya talaga, ha? Siya talaga ang nakasakay doon sa sasakyan na yun. Sabi niya, our police are prohibited from using a convoy on the bus lane. In case of emergency, just follow them and issue the ticket. Do not argue and simply explain why it was used. So, ay alam niya na bawal sila gumamit ng bus lane. Pero kung emergency, pwede daw basta magpa-issue lang ng ticket. At later on, tayo magbabayad sa ticket nila na 5,000. So, Sabi niya ganito daw kung may emergency situation. At ito naman, isa pang konsentidor na PNP spokesperson na si Brigadier General Jean Fajardo. Sinabi rin na senior officers daw with holding sensitive positions ang nakasakay at meron daw ongoing security operation. Kaya may meeting daw sila for ongoing security operation. So nung tinanong si Claire Castro dito, itong sagot niya. Itong sagot niya. Itong latigo ni Claire Castro. Yan. Pati general, hindi sinasanto ni Claire Castro. General ka dyan, general problem ka. Eh, sige, nilatigo ka tuloy ng isang Usec. Usec na babae pa naman. Pahiya ka. Na real talk ka ni Claire Castro. Sige, i-share nyo ito ha. I-share nyo ito, i-like nyo itong vlog. Para mapunta ito sa inbox ng mga ibang kababayan natin. Para mapunta rin sa inbox ng mga politiko na inaabuso rin yan sa EDSA bus lane at feeling entitled.
Way, Usec, ano?
Okay.
Ngayon, mukhang nagre-request yata ang Philippine National Police na ma-exempt sila in case of during emergencies, magamit din yung busway. Anong reaction dito ng Palace, Usec?
Kung hindi ako
Yan kasi emergency parating inaabuso eh. Lahat naman tayo may emergency eh. Lahat tayo nagmamadali. Gusto umuwi sa bahay, late sa opisina, late sa trabaho. Kaya pakinggan natin. Ay, the forward. Sige lang, panoorin na lang natin.
Kailangan po nating matrace kung paano nakapasok ang mga foreigners, Chinese nationals in particular, or may iba pa, no? May iba pa pong mga foreign nationals. At ito po ay pag-aaralan natin at makikipagtulungan po tayo sa lahat ng ahensya para masugpo ito and at the same time, mapanagot ang dapat mapanagot.
Thank you.
Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, on another issue. Ano, medyo naging controversial yung sa busway, Usec, ano?
Okay.
Ngayon, mukhang nagre-request yata ang Philippine National Police na ma-exempt sila in case of during emergencies, magamit din yung busway. Anong reaction dito ng Palace, Usec?
Kung hindi ako nagkakamali, meron naman pong provision dito na kapag ka po in case of emergency and on duty, allowed naman po silang gumamit ng busway, EDSA busway. Pero dapat lamang po, ito ay mapatunayan.
Hindi po ito maaaring maabuso at gagamitin lang po yung salitang emergency. So bago po sila gumamit ng busway, siguraduhin lamang po nila na hindi nila aabusuhin yung ibinigay sa kanilang karapatan na gumamit ng busway dahil gamit lamang yung salitang emergency.
Does this include yung mga emergency meeting?
<laughs>
Kapag ka po kasi sinabi natin na miyembro ng PNP, ambulansya, fire truck, hindi po kasama doon yung emergency meeting. Kung may emergency meeting, mas maganda po umalis sila na mas maaga sa kanilang bahay.
Salamat po, Usec.
Ana Bacho, GMA News Online.
<laughs> Umalis ng maaga sa kanilang bahay.
Morning, ma'am.
Eh, ang tatamat-tamat kasi.
May we just get your reaction on the recent pronouncement of Vice President Sara Duterte that
Okay. Na-discuss na natin yan kanina. Oh, very short lang, pero nakakahiya yung sabihan ka na umalis ka na lang ng maaga kasi lumalabas na either tamad ka or lazy ka. Meron ba PNP General tamad at pa kukuya-kuyakoy? Dapat snappy ka, Mr. General. Dapat snappy ka. Ha? Parati ka kwan, ready and alert for everything. At huwag ka feeling entitled. Kaya tama ito si Claire. Kung meron man emergency, kung ganyan, ha? Ito sentido komún lang. Kung may emergency ka, may operation, police operation ka, ha? Magpa-fax ka, magpadala ka, mag-email ka sa MMDA. O ito, itong operation plan namin. Ito, huli namin. Ito ang warrant of arrest namin. Ganitong oras, aalis na yung kriminal. Ganon. Hindi yung sasabihin mo lang mga emergency, pagkatapos hingan mo lang ng ticket. And then yung ticket, 5,000 ang multa nun. Babayaran tayo, mga taxpayers. Ay, hindi pwede ganyan, General. Abuso talaga yan. Kaya buti naman ito. Dito, suportado talaga ako. Dito, salute ako kay President Bongbong Marcos. Di bale na, magagalit na naman sa akin mga DDS. Sasabihin na naman, kwan tayo, bangag <laughs> vlogger tayo. <laughs> So, kasi dapat ganito. Hindi kinukonsinti. I'm sure itong sagot ni Claire Castro, may clearance ito kay President Bongbong Marcos. Huwag konsintihin yan, mga general ko. Ha? Dapat the law should apply to them. The law should apply equally. So, okay. Kasi nakikita ko, napapansin ko, na umalis lang sa pwesto, na step down lang sa pwesto or after sa termino ni former President Benigno Aquino, bumalik na naman yung Benigno Aquino III, si PNoy. Bumalik na naman yung mga wangwang.
Yung mga hagad. Eh, hindi pwede ganyan. Unfair yan sa mga kwan, sa mga taxpayers. Kasi nakasaad lang talaga sa batas, presidente, vice-presidente, Senate President, and House Speaker. Yan lang. And pati ata si kwan eh, Supreme Court Justice, yan lang. The rest hindi. Pero yun, ito si Marbil, feeling general pa lang, feeling kwan na, feeling presidente na. So, kaya ikalat nyo ito, baka later on, tatakbo pa ito ng posisyon baka sa kwan, sa pag, tulad ng ginawa ng mga ibang general, tumakbo sa pagka kongresista o sa pagka-senador. Eh dapat markahan na natin ito, i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog at baka ganito pa kwan pa yan, sasali pa yan sa political after sa retirement, baka sasali pa yan sa political contest. So dapat markahan na natin yung ganyan abusado. Kung hindi ka general, makasunod ng traffic, eh ano pa mga batas hindi nyo sinusunod? Na dahil lang sa tingin nyo, general problem kayo. So yan, kaya buti naman, ha? Na hindi kayo kinukonsinti ni President Bongbong Marcos, hindi kayo kinukonsinti ni Claire Castro, at kaya na naramdaman nyo yung hambalos <laughs> ng latigo ng isang Claire Castro. Ha? Ayan, ha? Diyan lang muna tayo guys, ha? Kasi mag-exercise pa si Bat, magte-treadmill pa tayo para good health, good mind. <laughs> And then after that, mag-relax tayo dyan sa Destino Sky Lounge, dyan sa fourth floor ng East Zamboanga Business and Events Place. So thank you very much everyone for joining me in this vlog. Tama si Pastora Raela, sinare itong vlog, like itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga kababayan natin. At tama naman, na suportahan natin si President Marcos dito sa desisyon niya na huwag konsintihin yung mga abusado na miyembro ng gobyerno o kabinete niya. Thank you very much. Buenas noches a todos. Good evening to all. And see you in my next vlog.